Meron palang pink na Kaboler.
Oo.
Bago lang po.
Promote ko nga itong pink na Kaboler.
Happy birthday! Ooh!
Kailangan nila ang suporta natin.
Pinautout po siya dun sa vlog ng P B A Moto Club. Hi pa, happy birthday!
Hi, Tito Gigi! Happy, happy birthday to you.
Po-promote ko tong pink. Sana po may sumuporta po.
Love you!
Hello po mga kaballers. Good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Another content kami. Punta kami ng South Mall, Sambokojin. Birthday ni Papa. Happy birthday, Pa! Yung Papa ko nga pala, siya yung professor ni Rico Mayorhofer. Shoutout po siya dun sa vlog ng P B A Moto Club. Idol Rico, yung jersey ni Papa ko, wala pa. Happy birthday, Pa!
Hi, Tito Gigi! Happy, happy birthday to you. Stay amazing po and stay young always. God bless, Tito. Bye-bye. See you later.
So, makikita nyo mga kaballers, po-promote ko tong pink. Sana po may sumuporta po. Unang-una po na meron dito, syempre ako. <laughs> And at the same time, yung best friend ko po si Ato. Ayan, pakita natin. Ayan. So, ito na yung order mo. Ato, best friend ko. Ito, lalabas ko yung vlog namin. May vlog kami before, di ba love? Makikilala niyo yung best friend ko dyan. Nag-basketball kami sa lugar nila sa Las Piñas. Sobrang hilig niya sa pink. Mga sapatos niyan, pink. So, ito yung t-shirt na pink. Kaya siya una-una ko pina-order, syempre, di ba? Sana kayo mga kaballers, magustuhan niyo rin tong pink. And okay naman, maliwalas ang kulay niya. So, yan. You can do not everything, but you can try. Syempre. Paborito ko talaga yung Eraserheads, kaya yun yung nasa likod. Bowling ball pa rin sa likod. Kasi I'm a para bowler. Thank you, Ato. Ito po, mga pa-order sa amin na natitira. O, ayan. So, si Idol Jeff. So, si Sir Randy Kaluwag. <laughs> So, ito, sa uh, kapatid ni Joy.
See you sa Sunday. Happy Mother's Day, Mama.
Thank you po sa mga umorders. Kaya, tuloy-tuloy lang po. Tuloy-tuloy lang. Si Ma'am Chris Deban, thank you din po ah. Lagi kong lagi yung order yan. Tsaka siya po yung nagpasimula ng may apelido sa likod. Pangalan tsaka apelido, nagpalagay po siya. Grab ko na yung opportunity na to para magpasalamat po sa mga umorder.
Repeat.
Pag-order nila, dinonate na lang nila. So kaya yun, meron po kami mga nadodonate sa Sunday Club namin, pa basketball. Mga next na plano ko, maglalagay tayo ng mga Philippine flag naman and iba pang mga design. Salamat pala sa Japino, dyan sa Santa Lucia Restaurant. Meron silang ngayon, pakita natin, mga nagpa...
Ichibo.
Tsaka yung E G, ano yan?
Takayo, takoyaki.
Takoyaki, E G Boy, thank you po. Sa Para Dance Sport kay Coach Janice, nagpagawa din po siya dun sa lugar nila yung about sa dance sport. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po. <laughs> Kaya po kami tuloy-tuloy na nagbebenta at saka tuloy-tuloy po ang vlog ko, ang inspiration, motivation sa sports ay dahil po sa suporta na binibigay niyo po sa amin. Abangan niyo lang po yung ano namin, vlog namin. Parang resibo po yun na tutulong po talaga kami sa P W D. Pilitin po namin na makapag P W D charity po kami as soon as possible. Thank you, Kabolers. Thank you po. Once again, happy birthday pa. Sayang wala si Kian ngayon. Nasa tito niya sa Pasig, nagcho-church. May youth conference siya doon. Excited din ako kasi si Javier kasama namin. First time niyang makaka-experience ng Eat All You Can. Order na po kayo ng pink Kaboler shirt, mga Kabolers. Bye-bye, Hero. Ang good boy namin na dog. Go! Teacher Chari Bakay, you are amazing. Teacher ko siya nung high school. Thank you din po, ma'am, sa pag-donate nyo ng t-shirt. Ito pala mga kaballers, yung bago namin sticker. Ang liit lang niya. Pamimigay po namin to. Salamat po sa mga nag-subscribe, nagla-like, yung nanonood po talaga ng videos namin. Tuloy-tuloy lang po yung pagsuporta nyo. Pilitin po namin na mas gandahan po yung vlog namin. Yung nag-edit. Di po kami titigil magpa-inspire at uh, motivate ng mga taong mga nanonood po.
A few inches later.
Ah, happy Mother's Day nga pala. Ito, nandito na kami sa River Drive. Pupunta na kami ng Samboko. Ikaw, ay bati mo sila, mami.
Mommy, happy Mother's Day! Thank you for the love and the support sa buong family, emotionally, physically, ganyan.
Sa buong family.
God bless po!
Nasa S M na po kami. Happy birthday, Papa. Aga kami dumating kasi kami yung nagpa-reserve eh. Ayan, ang babait ng mga taga Samboko dyan dito sa Las Piñas. Ate Pauline, thank you po.
Meanwhile.
Una na po kami. Gutom na gutom na kami.
Kami kumain ng tanghaliang pure eh.
<laughs> Ayan, hinihintay lang namin sila. Ayan, happy birthday, Papa.
Later! The secret of Badu, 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 du, du. Tita Jo, nagpa-vlog. Wow. Tito Gigi, happy birthday. Nag-bless.
Ah, tama, tama. Hindi ko namin, ito kasi yung lahat pwede sa mga roast beef, gano'n.
Tama. Tama yun.
Uh,
Happy birthday.
Happy pa daw eh.
Thank you. Salamat.
Bago lang po.
Promote ko nga itong pink na Kaboler.
Ayos na. Bili kayo ng Kaboler para sa ano, tulong yan sa mga samahan natin na mga P W D athletes na nakikipagsapalaran sa iba't ibang laro sa palakasan, sa sports na para sa bayan natin. Kailangan nila ang suporta natin. So isang paraan ay tangkilikin natin yung Kaboler t-shirts. May black yan eh, no? May black, white, red, and gray.
White, red.
May gray.
Kasi ito yung bago, pink.
Ayun, pink, ang ganda, oh. Thank you.
Si Javier, oh, first time magpupunta sa Sambokojin, no? Si Javier. I told you pa yun, no? Laban si Javier dito.
Sabi nga sa, ito ako sa kanya na ano, yung ano, dahan-dahan na yun para ma...
Dahan-dahan lang ang kain dito. Bawal lang ano dito, mabilisan kasi mabubusog ka kagad.
Sayang.
Yung kanin, pwede, konti-konti lang.
Next week na yung exam. Oh, nag-review ka na? Happy birthday! Oo.
Ano message mo ko ba?
What message? Have fun? Yun lang. Happy birthday na naman. Wow. So, she... Uh,
Dito ah. Kumakain si Javier. Ano, Javier? Sa
asan yun, love?
Ito, masarap yung roast beef. Si Javier, mag-roast beef.
Oh, try mo, baby. That's, that's delicious.
Ito ang buena mano ni Javier.
Hi, vlog! <laughs> Ang ganda ng damit, oh. <laughs> Layo ng Tayo.
Ano pa? Kubaw pa.
<laughs> At least nandito ka na ulit sa Las Piñas. Nadia! Ilalagay ko yung picture mo na lang sa gilid.
Hi pa, happy birthday! Ayan, love na love ka namin and we hope you enjoy your day.
Happy birthday, G! Wish you good health.
Okay lang!
Oh, wish you good health na lang.
Okay. I love you!
Love you!
Nice.
Kain. Edit ko naman. Coco Jean. Kaya enjoy na enjoy siya.
Ian!
Enjoy ka lang dyan sa Pasig, sa Favor Church.
See you sa Thursday. See you sa fourteen.
Good luck!
Yeah.
Pupunta na kami ng pag-ibig ulit.
High five.
Tsaka yung
Pumapayag naman siguro.
Pero
Sub. Sub. Full. Okay na yung tan mo.
Ito, pagluto ng ano, swahe. Normally, mga ano lang, uh, thirty seconds per side.
<laughs> Dito pwede na kayo mag-vlog ng mga pagluto-luto.
Ito po, oh. Pag yung una nakita niyo nangingitim na, isipin nun, malapit na siya maluto.
One, two, three.
Almond.
Dito, fourteen pa po siya.
Thank you, J C, sa cake. Ano to, J C? Almond, ano?
Almond, chocolate.
Almond chocolate.
Yan, ayos. Thank you, Jace, ha?
Thank you, Jace.
Upload.
Happy Mother's Day pala, Mami! Happy Mother's Day din! <laughs> Happy Mother's Day! Yes! Advance! Eh, Cyril, thank you po dito sa Sambokojin, ha. Thank you po. Si Ate Pauline from Samboko, thank you po.
Hi po, subscribe po kayo kay Sir Patrick Eusebio po.
Shout out. Tsaka sabihin nyo, bili siya ng Kaboler t-shirt para sa P W D charity.
Uh, bili, bili din po kayo ng Kaboler shirt para po sa P W D Charity. Thank you po.
Yan, thank you po. Salamat. Thank you mga kaballers for watching po sa birthday ni Papa. Birthday vlog ng airpod ko. So yan, again, pinromote ko po tong Kaboler pink shirt. Sana po supportahan nyo po. Ah, ito, naghihintay kami ng booking dahil meron kaming i-deliver na order. Ganyan lang po, talagang kailangan hard work lang para maging successful sa buhay. Kahit ano pinagdadaanan po natin, laban lang po, wag susuko. Give lang natin yung best natin sa lahat ng mga ginagawa natin. Sa sportsman yan, sa businessman yan, life in general. Give our best and sa future, ma-earn natin yung lahat ng mga pinaghirapan po natin.
We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes.